Mayo katorse at nandito po tayo sa tanggapan po ng N I A U P R I S Division five. At ang nakita na po nating nakaupo dito sa room <laughs> ng manager ay ang ating uh, engineer Robert Matias. Good morning, sir!
Good morning po, Sir Diego.
Opo. At uh, nako, eh, nung isang araw po kasi, nagawi ako dyan sa Bantog Banitan uh, Irrigation Canal.
Opo.
Yung, yung ginagawa po bang ano, uh, concreting, at na-interview ko po yung ating uh, contractor doon, yung timekeeper.
Opo po.
At uh, hindi ko po naitanong eh sa kanya, yung po bang uh, duluhan itong uh, ginagawang irrigation canal dyan sa Bantog Banitan, eh, anong-anong area po ba yung maseservisyohan po nun? Yung pinapahusay na irrigation canal dyan?
Opo. Ah, ang unang-unang I A po na ma- magbe-benefit po niyan yung Guimba Victoria I A. Na kung saan yung portion po dun sa mga nasa seven hundred plus ah, concrete lining po dun sa Bantog, tapos mga nasa eight hundred plus dun sa parting Bernitan. Ah, tapos ang talagang makikinabang pa hanggang dun sa dulo niyan, yung parte po ng ah, barangay ng Victoria, yung Masalasa, Kalibungan, Mangulago at Canarem. Makikinabang po dyan pagka halimbawa kasi medyo na-concrete lining po natin yan, bumibilis po yung bulusok ng tubig. Tapos yung mga na-scarred canal, mga scarred outlet transition, yun po yung mga kasama dun sa na i-concrete lining po natin.
Ayun. Ah, engineer, pwede po ba malaman, bukod po dyan sa Bantog Banitan, eh, meron pa bang ibang mga kasalukuyang sinesementuhan dito sa Division five?
Opo, marami po. Ah, in fact, ah, ilan po yung kwan natin dito sa Guimba, meron po siyang lima na, na site po. Yung isa po dun sa sublateral E eight H dun sa Kaingin Tabing Ilog naman po yon. Kaingin Tabing Ilog. Under po siya ng Guimba Licab I A. Yan po yung isa.
Opo.
Tapos dun naman sa isa, dun sa lateral E naman natin dyan, yung concrete lining lateral E dyan po sa Bunol. Ang nakakasakop naman po na Irrigators Association natin dyan, yung Gloria sa Bagong Milenyo. Yun po. Yung pangatlo pa, yung construction ng Nagpandayan Creek structure, doon po kay Pangulong Dante, na kung saan, pan po yun, hindi naman siya concrete lining. Ah, check structure po siya para harangin yung tubig na dumadaloy po dun sa Nagpandayan, Nagpandayan Creek. Na kung saan, pagka naharang po natin yon, makikinabang po yung mga farmers natin na nasa Nagpandayan, ah, yung Parting Mangulago na yan. Yung mga Mangulago, yan, yung mga nasa downstream po siya. Ganun.
Makakaipon po ng tubig.
Opo, yung lahat po ng, kwan, lahat ng tubig dun sa Nagpandayan Creek na yon, i-check po natin siya para pakinabangan. Hindi siya pupunta dun sa sa Rio Chico, ganun.
Ayun.
Pakikinabangan po ng ating mga kamagsasaka.
Oh.
Ganun po.
Mm, yun na po ba? Uh, may isa pa.
Ah, may, yung isa pa po, yung lateral E.
Hmm.
O, pero dito rin sa kanyan, dito sa ah, parting Bunol lang lang rin po yan, sa parting Bunol.
Ayun. So, ito po ba uh, sa time frame, eh, kailan matatapos itong mga uh, concreting na ito?
Base po dun sa kontrata, ang talagang tapos sana niya, December. Oh, December, opo, bago matapos yung taon.
December.
Pero ang may meron po kaming mga targeting eh, na ginagawa. Ah, dapat man lang sana mga sixty percent nitong bago magpadaloy po tayo ng patubig, eh, mga sixty percent. Pero base po nung nakaraan, ah, nahit po namin yung target na sixty percent. Uh, umabot, umabot pa po kami ng, kung hindi ako nagkakamali, nasa sixty-five or seventy, Sir Fritz, ano? Yun po yung accomplishment natin.
Hmm.
So hindi man po matapos ngayon, uh, mat, mang target po natin yung mga nasa sixty percent, yun po yung kwan namin, yung commitment namin sa U P R I S Head Office. Pero gagawin po namin ang lahat ng aming makakaya para mahigitan pa rin po yung commitment po namin na yun na sixty percent.